Ano kaya ang mangyayari sa episode thirty-four ng Senior High ngayong nalaman ni Manang Lydia na may kinalaman ang kapatid ni Obet sa mga nangyayari? Mga bibi, pag-uusapan na naman natin ang mga pangyayari dito sa Senior High. Well, bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang dito sa channel ko at mahilig ka sa ganitong mga videos, huwag kalimutang mag-like, share, comment and subscribe. At i-hit mo na rin ang bell icon para updated ka sa ating susunod na mga videos.
Ngayong Huwebes,
Tayo na muna ang maging legal guardian ni Poch.
Ano kaya ang ibig sabihin ni Governor William Acosta sa sinabi niyang sila na muna ang magiging legal guardian ni Poch? Naawa kaya si William sa bata o may pinaplano ito para mapasuko ang ama ni Poch dahil sa laki ng kanyang utang sa kanya?
Hello, Daddy. Pabalik na po kayo.
Hindi ba nga wanted yung tatay niya?
Pwede natin itong magamit kay Poch.
Ipapa-investigate kaya ni Sky ang ama ni Poch ngayong alam nilang wanted ito? Malaki kaya ang tulong nito para mapaamin si Poch kung sino-sino ang mga kasama niya nung namatay si Luna?
no secret is safe.
Sa kabila ng lahat, ano kaya ang itinatago ni Z ngayong nasusuka ito sa loob ng comfort room? Posible bang buntis si Z? O ito kaya ang malaking itinatago niya sa kanyang mga magulang?
Lahat ng itinatago ilalantad ng mata mo
Bangungot ka na lang bumisita ha. Huwag na sa real life, please.
at kapatid mo.
At sa kabilang dako naman ng ating inabangan na episode, aaminin kaya nitong kapatid ni Obet o patuloy kaya niyang itatago sa kanyang pamilya ang totoo?
Manong, sabihin mo na lang kasi yung totoo.
Wala akong sinaktan! Wala akong ginawang masama!
Kumpirmadong sindikato ang may hawak sa kanya.
Samantala, isa sa pinakaabangan natin, aaminin na kaya ni Soledad na siya ang may hawak sa kapatid ni Obet ngayong kumpirmado na sindikato ang may hawak nito. Aaminin na rin kaya niya na may kinalaman siya sa mga droga na pinupush sa mga kabataan. Kung gusto mong malaman, isubscribe mo na ang channel na ito at i-hit mo na rin ang bell icon para updated ka sa ating susunod na mga videos. Salamat sa panunod dito sa The Buzz or Bash Latest News Updates. Bago natin tatapusin ang video na ito, gusto ko munang magpapasalamat sa lahat na nanunood at sa inyong pagsusubaybay sa channel na ito. Kung gusto nyong magpapa-shoutout, mag-like, share at i-comment nyo na sa baba ang inyong mga sagot sa ating mga katanungan. Kasali ang inyong mga pangalan at huwag kalimutang mag-like, Mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa ating susunod na mga videos.
Senior High.